F99 error ng Panasonic window type na inverter. Bali kapag ganito yung error na nakita nyo, i-check nyo yung kanyang mainboard kung naglalabas ng supply yung kanyang IPM, o di naman kaya i-check nyo rin yung kanyang compressor. Bali dito ang una kong chinek ay yung supply ng kanyang IPM kung naglalabas siya ng supply papunta sa compressor. At nung okay naman ay in-unplug ko muna yung unit at chinek ko naman yung resistance reading ng socket terminal na nakakabit sa kanyang mainboard papunta sa compressor. Nung nakita ko na wala namang reading, ay sinubukan ko lang tanggalin yung takip ng compressor at nakita ko na sunog na pala yung kanyang mga harness wire at sunog na rin yung terminal ng compressor. Bali, papalitan na lang natin yung compressor at para matesting kung mag-okay.